For today's video ay alis tayo ay payat na ang manang nyo. Ayan. Dati yung katawan ko ganyan. Alis muna tayo. Ngayon, wala na. Ganyan yan siya dati, oh. Ganyan. Ganyan. Yan, wala na. For today's video ay may pupuntahan kami. Tang, tarararang, tang. For today's video. Wala na akong prutas pa. Kailangan ko bumili ng prutas. Bye-bye. Ito na yung mga
Video.
This video ay nakauwi na kami dito sa bahay. Ganyan siya. Alam niyo ba kung magkano yung three hundred? Diyos ko. Ewan ko kung matibay. Di ko lang alam, no. Wala na kasi akong ipit. So, kailangan ko, kailangan ng ganyan. Ayan. Pinutulan ko kasi yung buhok ko eh. Kaya yan ganyan. Wala na tuloy. Itong nabili ko ulit ay itong nabili ko ulit. Star Apple. Kay Mito ba? Kay Mito to sa amin eh. Sa atin, no?
Hindi ito.
Star Apple. Ewan ko kung ano. Kay Mito ko gyapon siguro.
Pero mahal.
Yan ang nabili ko.
Pero mahal.
Kailangan natin kumain ng ng ah, yan, kaya maurog.
Ano?
Ito mais. Bumili ako ng mais. Ito pa. Ayan, ito lang ang ano ko sa katawan ko para hindi na masyado ma madumi. Hugasan pa natin yun. Ayan, dito na tayo sa kusina. <laughs> Hala. Nagluluto tayo ng gulay.
Ano kasi, bukas pa ako mamalengke ng ano namin, walang laman ng ref namin. Bumili lang ako ng ano, ng ulam nila, mga chicken. Pero bukas pa talaga yung ano, kasi wala nang ano, wala nang oras. Ito na lang. Ah, ah diba? Kain tayo ng gulay. Sabi na, ito na ang ano natin. Sinabaw.
Di, kain tayo ng more na.
Kain tayo, no? Ay. Kain tayo. Magkakamay lang ako. May sardinas to, hindi ito.
Hindi kaya natin.
Nakakamay ko kasi. Sa akin naman din to.
Hindi no.
May asin.